Yes, magandang umaga mga katabloidista. No? Narito tayo ngayon sa isang sikat at dinarayong tindahan ng ham dito sa Quiapo. At ngayon nga ay siksikan, no, atong mga tao at mahaba yung pila, no, doon sa labas, no? At pinapairal naman dito yung safety protocol, ano? At hindi lahat ng nakapila ay pinapasok agad, ano? Hinahati nila yung bilang ng tao na papapasukin lamang at kapag nabawasan na yung nasa loob ay papapasukin naman yung iba pang nakapila. Mistulang pila sa bus station itong extension ng tindahan na nagbebenta ng sikat na ham dito sa Quiapo, Maynila, no? Dahil pila, no, maging doon sa kanilang extension na tindahan, nakatabi lamang noong kanilang main store, no, dito sa Quiapo. At ngayon nga ay kahit na nagtaas ng presyo ay patuloy na dinadagsa at tinakatangkilik itong kanilang ham, no? Ilang araw bago ang Pasko. So mula dito sa Quiapo, Maynila, ako si Jonas Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter. Walang inaatrasang balita.